Ang laki pagkabaka. Ito mga magandang alagain, yung mga pampatining. Ayan. Grabe ng bakang to, ang laki. Ito yung nakita natin baka na dito.
Mataas pa rin sa akin.
Oo nga eh.
Hindi pa ito nakakain.
Pero parang ang taba niya, ano?
Nakapapakain. Ha?
Ang taba. Ayan oh. Ang dami binigay sa atin ni Kuya Sitaw. Tapos nandito yung mga gulay natin, ano yan, oh. May patola tsaka wing beans yan, oh. Yung mga binigay din ni Kuya dito yung mga niyugan. Hi, hello, shoutout sa'yo.
Huwag mo daw siya picturein.
<laughs> Ayan, oh, ginagamit nila. Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Sariaya, Quezon. Ito po, may nakita tayong mga baka dito, yung mga nakikita natin ng mga nakaraan sa kural. Ito na may mga alaga sa bukid, sa mga ilalim ng niyugan yung si Kuya, inalaga niya itong bakang ito. Yan po yung malaki mga baka dito. Tatanong tayo ng ilang impormasyon. Dito pala sa Sariaya po, hindi lang po gulay. Ano po? Gulay at baka ang hanap buhay nila dito. Pag walang gulay po, may mga inalaga sila mga bakang mga patining niya, mga patabain. Ito si Kuya, siyang may alaga itong bakang ito, yung matabang baka. Iulan niyo na po. Yan, iulan na ni Kuya yung bakang yan. Yan, kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw ito, sa pagpasyal natin dito sa mga nag-aalaga ng mga baka dito sa Sariaya, Quezon, at yung pagpasyal natin sa mga gulayan nila. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like and update sa upload natin video dito sa Sariaya, Quezon. Ayan po mga Talongs TV, meron din sila dito mga alaga mga baka. Ito ba ikabibili nyo lang?
Hindi, baka na talaga.
Ay, ito alaga nyo na pala. Iba pa rin yung binili nyo sa Garcia.
Wala, iba pa yung nabili na.
Ito yung magandang bakang patining. May ilang buwan na ito yung alaga?
Mga ano na yan, mga 3 buwan na yan.
3 buwan na. Tapos bibenta na rin pala ito pag mga ano pa, mga 3 buwan pa ipambenta na. Ang ganda ng pagkabaka nito. Ito yung mga alaga nila, pati yung mga yun. Oh.
Hmm.
Dito pala mga baka dito yung mga nakatali sa mga niyugan.
Hmm.
Ayan. Tapos meron pa tayo pupuntahan doon na baka sila bossing, yung malaki. Pinakamalaking baka nyo.
Yung nasa akin.
Ayan, may naghahakot ng niyog dito sila.
Parada.
Hahakot ng mga pang ano, pangkopra yata to.
Oh, aking koleksyon. Kurpan.
Ayan. Gamit nila sa ano, kalabaw. Ayan. Parang wala siyang mga pagkain. Paano to?
Wala ang damo eh.
Ah. Sabihin talagang nilalagyan nila sila ng yung oras ng pagkain na lang sila.
Oo.
Hindi katulad ng ibang mga baka na oras-oras kumakain pag may damo, ano. Ito yung pinakamalaking baka na dito nilang alaga. Ito na may 100 na mahalaga ito pag nabili.
Wala pa naman.
Wala pa. Ganda eh, parang baka mas bati oh. Malahing malahi siya. Ito pa, ilang buwan niya na itong alaga?
Yung tatlo lang yan.
Ah, ito yung kasabay ng isa. 3 buwan lang din. Eh dito dinadala mo rin ng saging.
Na,
Ang laki oh. Ang laki pagkabaka. Ito mga magandang alagain yung mga pampatining. Ayan. Tapos yung isa yun nandun, yun, mga yun. Yun yung pa rin ito, no? Yan yung mga baka nila. Mga malalaki mga baka. Ito kailan ang schedule ng benta nito mga ganito kalalaki?
Mga ano pa yan, mga ano, Agosto.
December. Agosto. 3 buwan pang aalaga. Ayun. Kaya lang talagang kakawasit, wala na makain na damo.
Wala na.
<laughs> Wala na. Buti hindi kinakain yung puno ng niyog. <laughs> Ayan, ang laking baka nito. Ayan mga talong Steve, tinan nyo. Ito yung mga marami mga alaga sila.
Mababaw, pwede pala eh.
Mataba nga pala ito. Yan, ang laki oh. Grabe oh. Pero ito yung mga mistiso yung laki, ano?
Mm.
Ito, ang laki ng lalaki nila oh. Parang ito yung nagugutom na. Taba ng bakang ito. Ito ay abutin ng 100 ng ganito kalaki.
Pagka bibinta na, pagka mga ilang buwan pa,
Ito, kaya na to. Talagang laki to. Malalaki, matataba sila kahit walang damay talaga matataba mga baka dito. Yung mga tinitingnan po natin, puro mga nakatali sa mga niyugan. Ayan po, kaya lang ang titingnan natin, wala po talaga sila mga, wala na makain.
wala maka.
<laughs> Yan ang mahirap pag tag-init na nag-aalaga ng baka. Ito talaga puro kinukumpay na lang sila at ano, feeds. Ayan, may mga gulayan din sila dito. Ito pang hanap buhay ng mga magbabaka dito sa Sariaya. May mga tanim silang gulay. Tapos yung iba po ay gamit na nila mga tuloy na pag-aalaga ng mga baka. Yun po ang kalimitan mga hanap buhay dito sa Sariaya. Kaya lang medyo ngayon po yung paggugulay nila pati pagbabaka medyo mainit na po, tinan po yung paligid. Sobrang init na. Kaya medyo tuyo na yung mga damo. Nandito na rin yung pinakamalaking baka nilang alaga. Oh, ang laki nito. Malaking baka. Ililipat mo na ng tali, ano?
Oo, makasilong man lang,
Ito may 100 na.
malapit na.
Oo. Ang laki, oh. Ito palang tinatali niyo, puro mga tanim ng gulay, ano?
Mm.
Mga gulay yan. Tuwing anong buwan lang dito nagtatanim ng gulay pala.
Ang malaki rin sa ipapakita ko.
Ito, kalaki, oh. Ganda ng lahi ng mga bakang ito. Ito na may magkano yung nakuha dati, binili niya ito.
Yan ang 74.
74, tapos makakuha na mga 100 na itong ganito kalaki. Parang ito mahigit na 100?
Hindi pa.
Hindi pa.
Wala pa. Malaki na.
Ang laki lang niya tingnan, ano. Malaki pang ilalaki itong bakang ito.
Malaki pa.
Ang ganda ng katawan niyo. Pati yung ano yung taas. Ito yung mga binibenta sa Padre Garcia na mga umabot ng ano yun, 90.
Yan ang alaga ko.
Ah, itong alaga niya.
Yung alaga ko ito.
Ang laki. Ilang buwan pa lang mo ito alaga?
Ito ay kinuha ko December 28.
Ay di ilang buwan pa lang, tatatlong buwan pa lang.
Ngayon ay Marso. Tatatlo pala ah.
Kalaan nyo na, yung pala yung mga gusto mag-alaga ng mga bakang ganito. Sadya palang maganda mag-alaga ng baka. Kaya lang kailangan ng payo nyo yung magpipids talaga, ano?
Oo.
Para mabilis lumaki, pipids. Tuwing isang beses lang sa isang maghapon.
Oo, isang beses lang ako magpakain.
Ng pids. Yung pagkain nila damo, magkaano, tuwing maghapon, umaga, tanghali, hapon, oh.
Oo, yung ula.
Ula na lang din, oh.
Laki na rin.
Ang laki nga ng pagkabakan to. Grabe ng bakan to, ang laki. Ito yung nakita natin baka na dito.
Mataas para sa akin.
Oo nga eh.
Hindi pa ito nakakain. Wala pang pakain.
Pero parang ang taba niya, ano?
Ha?
Ang taba.
Taba na.
Tuwing tanghali niya pinipids tong ganitong baka.
Sa hapon.
Kahapon. Pag umaga, pag umaga,
Mga alas 3. Hindi. Isang beses lang pa.
damo lang muna.
Oo, ganyan. Laway.
Ah, hindi niya ito dinadala ng kumpay.
Hindi. Yan, ganyan lang. Wala makakumpay na dito eh.
Oh. Paano pa sabihin hindi naman sila nagugutom sa ganito? Nakakain pa rin mga tuyong damong ganito.
Hindi. Magaling mangain niya ng gayang damo.
Ah, ayos pala naman ayo. Kung tutusin ito sa amin, tinan niyo po, titaniman pala ng gulay dati, oh.
Sili.
Sili. Tapos dito nila tinatali ang mga baka nila na alaga. Grabe itong laki ng bakang ito. Mas malaki pa ito sa binenta nyo, ano? Ayan, oh.
Laki ah.
Mas malaki pa raw ito sa binenta nila nung nakaraan yung kumakain ng puno ng saging. Ang laking baka, oh. Ito yung mga alaga nila mga kambing dito. Ito yung barako. Medyo tuyo na talaga dito ang mga lupa kaya hindi na rin makapagtanim ng gulay, ano.
Natuyo na ang tama.
Ayan, oh.
Kukunin ko rin yung pigar.
May ito po yung mga gulay nila dito, mga natitira na lang na iilan. Natutuyo na rin, sobrang init. Kaya pinipitas ni Kuya yung mga natitira pa.
Napanguho.
Ayan.
Wala nang mura-mura. Hindi na.
Mga binhian na daw at mga tuyo na. Ay, ito rin na tinatanim niyo. Bumibili pa kayo ng binhi.
Yan, yan ang tinatanim.
Ayan, oh. Mga gulay nila dito sa paligid.
Wala doon pa yung dalawa. Bigyan pa yung dalawa.
<laughs> Maganda dito matira sa bukid at talagang maraming makukuha. Oras na para magpainom ng mga baka nila. Pinapainom na yung mga alagang baka. Para po ito dumalaga, ano?
Ay.
Ay, nahin. Yan. Pinapainom na ni Kuya yung kanyang mga alagang baka.
Dalawa na yung pag-ano.
Ito po yung nag-anak na, Kuya.
Dalawa na.
Yung dalawa na anak na pala ito.
Sabi naman sa
Mas maganda po yung bakang ganyan na hindi papatabay na pag yung mga inahin.
Hindi mataba.
Hindi, parang hindi po ba nagmamatsura?
Hindi pa yan.
Ah, wag lang katabaan.
Hindi pa gamot ko na.
Hindi nagmamatsura kasi pag ano natabaan gusto, inamamatsura po ano. Yan si Kuya may sariling alaga din baka dito pinapainom. Sadya kuya nga binibili niya mga bakang pangalaga yung mga patining ano. Mas maganda ba patining kaysa mga inahin?
Mas maganda pa ito.
At naibibenta agad ano. Napapagkakitaan agad. Yun ang matataas.
Pag may 6 na buwan, pwede na ibenta.
6 na buwan to ay mapipira na agad itong mga to. Ayan.
Kaya tulad Mayo yan, ibibenta na sa Mayo.
Ito yung mabibenta na pala sa Mayo. At hindi na masyado maglalakit. Medyo may gulang na nawari ko yung katawan niya eh.
Hindi lalapad lang.
Oo, hindi na siya magtataas.
Yan na lang.
Ito yung pambenta na pala sa Mayo. Tapos yung isa din may malaki din.
Ara, ara. Ito pang ara.
Ayan o. Ito yung mga hinahanap ng iba, yung mga maganda, mga malalapad ang tenga. Parang ang laki pala ilalaki nito kahit mataba na siya, ano?
Oo, bata pa rin.
Kita sa katawan ni ano pa, maluwag pa yung kanyang balat. Eh dito eh, pang Mayo na rin.
Mayo na sa mga
Eh di kahit yung pagbabago umabot siguro na Mayo, abot na 100 ano.
sana.
Malaki eh, malaki pagka kahit mababa siya, mas mataas yung isa, parang ito mas oo, mas makapal na.
Malapad naman ara. Malaki na nga. Malaki na nga pala ara.
Mas malaki ang katawan nito eh.
Ang haba. Mas malaki rin eh.
Oo, mas malaki ang kalakihan nito. Mababa lang siya doon sa alaga mo talaga.
Ha?
Mas mababa lang siya, ano. Yan.
Malaki na rin pala rin.
Laki.
Oo, kalaki na nga agad rin.
Alam kali eh.
Oo.
Tinignan ko, sabi ko mas malaki kaysa doon eh. Yun isa ano lang siya.
Mahina-hina lang una kung rin pumunta ang una na rito umano sa puway.
Ang laki oh.
Mahina una eh.
Yan oh. Kuya, tuwing ano kayo nagpapainom ng baka?
Araw-araw.
Araw-araw.
Ah, tuwing tanghali lang.
At paggaya, magatapon.
Ah, umaga tapos pag ganito kalalaki na.
Ay, laki na agad ah.
Ah, yung inyo po yung isa lang, isang beses lang sa maghapon yung pag-inahin.
Oh, haba ano.
Ah, bakit naman po eh, paano naman sila baka?
Ay, pinapalit niya ganyan.
Abay.
Ah, palyat.
Tingin, patining.
Para po tumaba ano.
Yung maliit.
Pag mga ganito mga patabayin talaga ipatining ano. Kaya, ay po pala mga ganong ina hindi pwede ipatining.
Laki na ano. Hindi nakatalaw-talaw daw.
At baka nga tumaba, magbatsura. Ayun, iniiwasan din pala po magpatining mga ganito.
Mahina lang ako na eh. Kung kumuno na rin. Sa laki.
Kabigla nga niya.
Ang laki nga, ang laki. Ito ka ni, sabi ko, ang laki.
Mahina.
Ganda ng katawan eh. Oh. Pero ito malaki pa ilalaki kung medyo makakain na maganda-ganda eh.
Malaki pa ilalaki niya.
Oo, kita yung ano niya eh, malaman pa yung balat niya. Ayun po. Paano to kaya yung mga gulay niya to? Ito hindi nagaganda ano, at mainit na ano.
Hindi. Gaganda pa yun. Dinidilig lang.
Ah, dinidilig na lang. Kumbaga ito bago pala namumunga.
Bago pa lang ito.
Ah, may parang, ay kasi may pinanggalingan ng dating tanim ano. Kaya parang tuyo na yung ano. Ano po dating tanim niya dito?
Sitaw.
Ah, palitan lang din ano. Sitaw at patola ngayon naman ngayon.
Aw.
Dami. Yan si Kuya. Namimitas, nakapitas na rin dito. <laughs> Si Kuya may anak, hingi na rin tayo dito. Napadaan tayo dito sa gulayan nila, oh. Yan, oh. Binigyan tayo nila Kuya ng patola nila dito. Panggulay.
Iwan yung isa kong dati.
Iwan niya.
Hindi na naglaki yun.
Ayan, oh. Daming patola. Maganda dito sa Sariaya at ano, libre ang gulay. Sitaw naman ang pinipitas ni Kuya. Ang sitaw lang Kuya, parang ito medyo ano no, natutuyo na siya. Ah, ito ba'y naputihan na rin? Yan po. Yung sitaw naman daw ibibigay sa atin ni Kuya ng mga sitaw. Ano, maganda yung sitaw nila. Oh. Masariwa. Magandang pagkasitaw niya, yung green. Yan oh. Ito pong hanap buhay sa Sariaya pag dito sa Gulaya. Pag hindi pagbabaka po, magugulay ang mga tao dito sa Sariaya. Yan yung mga sitawan nila. Ito pala marami nang napitas. Kumbaga ito ay mga tira na rin lang din. Yan po, ang gaganda. Malawak kasi ito pag nagkaroon ka ng sitaw ng ganito ngayon, sa panahon ngayon. May ano, malaking kikita yung pera at mahal ang sitaw ngayon. 80 ang kilo sa palengke. Ayan o. Ayan o. Ang dami binigay sa atin ni Kuya Sitaw. Tapos nandito yung mga gulay natin ano yan, oh. May patola tsaka wing beans yan oh. Yung mga binigay nila. Medyo ito yung mga gulay talaga dito, malawak ang gulay yan oh. Ayan. Ito po ang hanap buhay nila dito. Ito po yung mga apo. <laughs> Yan ang mga kinakarga nila Kuya, yung mga niyog na ito po yung pangbenta no, kopra nyo pa.
Ang benta na.
Ah, pambenta ng niyog. Yan. Ginagamit nila yung kalabaw.
Oh, ano sa'yo?
Buti lang po hindi mainit dito ano. Yan oh.
Mainit na na.
Yung din po yung kalabaw, di ba mainit, mahina sa init. <laughs> Butit medyo kanlong. Yan, ito ang ginagamit nila Kuya sa paghahakot ng niyog.
Tuyo. Ano kaya vlog?
Yan, may karosa sila. Opo. <laughs> Yan, iniikot nila Kuya dito yung mga niyugan. Hi, hello, shoutout sa'yo.
Huwag mo daw siya picturein. Lalo.
<laughs> Ayan, oh, ginagamit nila. Kalimitan po kasi ng mga nakikita ko magkalabaw sa livestock ay puro katay ay. Ito naman pala ginagamit sa bukid ano. Ito gamit naman nila Kuya pang hakot ng mga niyog nila na pambenta. Ayan. Oh. Yan yung mga niyog.
Agawan, views yan.
<laughs> Yan po, matagal nyo nang alaga yung kalabaw nyo?
Hindi, sa tiyuhin ko yan.
Ah, kumbaga hindi nyo po ang ano. Kumbaga ay nakihiram lang.
Sa tiyuhin.
Hinahakot nila yung mga niyog. Yan po yung mga hanap buhay dito sa Sariaya. Ah, niyugan, gulayan. Kayo tayo may mga tanim din gulay. May mga gulayan din kayo? Ah, may gulayan din. Ito pala yung niyugan, gulayan, tsaka mag-aalaga ng mga ganito, mga bakat, kalabaw. Yan. Ito daw pa iniipon din nila. Pambenta na. Yan po yung mga niyog dito. Marami niyugan dito. Kalimitan ng niyugan dito, marami.
Sana lang kutsara.
Paano po kaya ang benta niyo ng ganyang ano, per peraso? Timbang, ah, per peraso?
Per peraso.
Ah, hindi na kayo nagbabalat ng ano?
Tatabasan din.
Ah, tatabasan pa. Magkano po nabibili sa inyo mga ganyan per peraso?
Depende.
Ah, depende sa mamimili. Ayan oh.
Depende sa presyo.
Sa presyo ng ano. Pero kalimitan po mga ano, kalimitan yung huling benta nyo.
Site.
7. Ah, 7 size daw pala ang mga presyo. Yan oh. Iniipon na nila dito. Ah, tinatapasan nyo pa sila. Akala ko ganyan diretso bibenta. Yan.